Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kamusta guys? Uh, ngayon ay Thursday, February twenty-two. Uh, ano na ba oras? Mga ten forty na po ng umaga guys. Ayan. So, mag-share ako sa inyo kung paano ako magpresyo ng aking mga paninda. So, magbibigay lang po ako ng konting item kung paano ko sila patungan, ilang, magkano kuha ko, magkano kita ko, ilang percent. So, ito guys, yung ating mga sample item. Ayan. So, meron tayong Max Glow na uh, one liter C L C palm oil, isang bote. Zonrox na original, uh, two fifty milliliters. Tapos yung naka-K Y Y na Nescafe Creamy White na two in one, twin pack. Tapos Kasalo, yan yung malaki. Tapos Pansit Canton na maliit, sugar wash na one fourth, sugar na half, puti, at saka sugar na half din na wash. Tapos mayroong sardines, yan, sardines, apritada, tsaka maliit na five by five caldereta na tuna. Tapos Tasty Boy, breading mix, tsaka kape. Yan. So ito yung ating anuhan, anuhin guys, lalagyan ng presyo. Yan. So start tayo guys, na pala no, sa tindahan, 'di ba? Uh, dapat sakto lang tayo magtinda. Sa akin dito guys, uh, patong ko sa fast moving, sinasabi ko dati noon ten to fifteen, pero nung na-check ko guys, meron pala akong uh, ano, mga eighteen percent sa mga fast moving items. So, uh, okay lang naman din yung ganun. Basta, wag lang talagang sobrang taas. Ayan. So, konti lang naman yung ganun ko, yung may eighteen percent ako sa fast moving. Pero the rest guys, mga ano lang, eleven percent, twelve percent, ganyan. Sa mga fast moving item ko. So, ayan. Nga pala, pag, di ba, may, sa tindahan, may advantage at disadvantage doon sa matataas magtinda at, at saka sa sobrang baba naman magtinda. Like sa pag mataas ka magtinda, sobrang taas ka magtinda, like ang tinda mo kahit uh, fast moving item naman, nasa twenty percent. Uh, yung customer mo, bibili nga yan sa'yo, lalo na kung baguhan ka lang sa tindahan, bago ka lang nagtayo ng tindahan, bumili man ng unang beses, dalawang beses, pero pag napansin nila na parang ang taas ata magbenta nitong tindahan na to. So sa susunod niyan guys, di ba, hindi na yan bibili sa'yo. Maghahanap yan ng ibang tindahan na medyo mura. Yan, kahit di ba sabihin mong malayo yung tindahan sa bahay nila, pag yung tindahan na yun ay medyo mura, doon talaga yan pupunta. So, yun. So, a disadvantage naman guys, doon sa mga sobrang mababa naman magtinda, di ba? Sobrang baba magtinda, like yung patong nila below ten percent. So, isipin naman natin guys, ano, na Ano yung saan tayo kukuha ng pang ano natin, pambayad ng kuryente, pagkain natin, kung yung ang inaasahan lang natin is yung tindahan. Tapos kung may na-, nasira sa tindahan natin, saan nat-, saan natin kukunin yung pangpaayos, di ba? So makakaipon ba tayo pag ganun lang ang ating patong below ten percent, di ba? Sobrang, ah, baba na, sobrang baba na talaga yung below ten percent. So wag na ganun guys, kasi aside pa doon, ah, magkakaroon ka ng kagalit na tindahan. Kasi ang iisipin ng mga may tindahan na parang gusto mo kuhanin lahat ng mga customer, di ba? Parang gusto mong patayin yung tindahan nila. Gusto mong pabagsakin yung mga tindahan nila kasi gusto mo sa'yo lang bumili. Which is mali yun, di ba guys? Huwag natin gagawin yun kasi lahat tayo naghahanap buhay, gusto ring mabuhay, at gustong kumita, di ba? Basta pag nag, ano tayo, tindahan tayo, sakto lang. Sakto lang talaga. So yun yung kagandahan pag may tindahan ka na sakto ka lang magpatong, ay madaming bibili sa'yo, lalo na kung at least kahit papaano yung tindahan mo ay medyo kompleto, di ba? So yun guys, start tayo sa, uh, Zonrox Original two fifty milliliters. Ang kuha ko nito ay fifteen seventy. Ang bintahan ko naman ay nineteen. Ang kita ko ay three pesos and thirty centavos. So ilang percent siya guys? Nasa twenty-one percent. So medyo mataas siya kasi hindi naman siya fast moving item. So actually yung twenty-one na yun, okay lang yung presyo na ganun, diba? Kasi sa hindi naman to yung basic need. Ang tao kasi nag ginagamit lang to pag naglalaba, diba? Minsan once a week lang ginagamit ang ganito. Actually yung presyo kong nineteen pesos medyo mababa na yan, diba? So yung iba twenty pesos, ganon. So at least kahit mapano may three pesos ka and thirty centavos, okay na yun. Uh, malaking bagay na yun. Kasi ang customer naman pag bumili, pag nag, ano yan, naglaba yan, may sabon, may powder, may surf powder, may Tide powder, di ba? So madami, may Zonrox, uh, may Tina, ayun, <laughs> di ba? So hindi lang yun yung binibili, binibili nila. So, so nakamagkano ka na, o, di ba? So sa, sa isang customer lang yun. So paano naman kung may iba pang bibili, di ba? Madaming bibili. So next guys ay Max Glow. Ito ay isang litro. Ayan, isang litrong Max Glow. Ang kuha ko nito guys ay thirty-two pesos. Ang benta ko naman ay forty. Ang kita ko ay eight pesos. So ilang percent siya guys? Nasa twenty-five percent. So sakto lang yung ganong presyo, twenty-five percent. Uh, slow moving item naman to. So ito naman ay hindi naman like ginagamit to, aabot nito ng isang buwan, dalawang or tatlong, tatlong linggo, di ba? Matagal siya nauubos.
Yan. So, ganyan ko guys, pag bumibili ako ng isang box, talaga minsan maabot ng more than a month bago siya maubos. So, next natin guys ay Nescafe, Nescafe Creamy White. Ito yung T Y Y. Yan. By five. Lima yung ano niya. Pan. So, ang ganito guys ay cost nito ay twelve forty ang isa. So, dinivide ko na siya. sixty-two kasi isang T Y Y. So, ang bintahan ko naman nito guys ay fifteen pesos. Dati nga sinasabi ko, ang bintahan ko nito ay fourteen pesos. Kaya lang, ang mga tindahan kasi dito guys, um, fifteen na sila. fifteen, may iba pa nga sixteen. Actually, yung fourteen pesos pwede pa naman kasi kung cost niya is twelve point forty, tapos kung ibebenta mo siya ng fourteen less twelve forty, meron kang one peso and sixty centavos. Diba? T Y Y naman to. Ita times mo siya sa lima, meron kang eight pesos. Aside, yung eight pesos na yun guys, okay lang yun kasi fast moving naman siya. Pero yun nga guys, since ang mga tindahan dito, nakikis, ano lang ako, nakikisabay ako sa presyo nila. Kasi madalas guys, pag may bumibili dito, uh, binibigay na nila fifteen pesos dati. So, dun ko na ano na, ah, ganun pala ang presyo ng ibang tindahan. So, ginawa ko siyang fifteen. So, naki, ano lang ako sa kanila, nakiuso. <laughs> Nakiuso. Nakisabay lang ako sa kanila. So, ayan. Nescafe na forty-six, na forty-six grams. Ano ba yan? Nabubulol ako. Ayan, itong ganito guys. Ang kuha ko nito ay forty point forty. Ang benta ko forty-five. So, meron akong four pesos and sixty centavos. So, ilang percent siya guys? Nasa eleven percent. Actually, ito ay hindi naman too fast moving. Kaya lang, di ba, eleven percent lang ang patong ko. So, magkano na din naman yun? Meron kang four pesos and sixty centavos. Malaki na rin yun. Kasi pag ako guys, pag bumibili ako every two weeks ng ganito, like bumili ako sampung piraso ganito every two weeks ko, minsan natitirhan na lang ako ng uh, may, like dalawa, tatlo. So, okay na yon, di ba? Para at least yung customer mo pabalik-balik. Tapos next natin guys, tinitingnan ko kasi baka may tao eh. Hindi ko napansin sa salita ko. <laughs> Ayan. So, next natin ay pansit canton na maliit. So, yung pansit canton na maliit guys, ever since talaga, the world began. <laughs> Yung kuha ko nito guys ay fourteen pesos. Pero ang benta ko ay sixteen pesos lang. Nagpatong lang talaga ako ng dos. Kasi sobrang mabenta naman talaga ang pansit canton. Umaga, tanghali, gabi, di ba? Ito kasi yung mabilis uh, lutuin. Yan, tsaka masarap. Talaga tayo mga Pinoy, di ba? Napakahilig ng pansit canton. So, ayan. So, ilang percent siya guys? Nasa fourteen percent. Tapos, next natin, pansit canton na malaki. Ayan, yung uh, kasalo pa. Yung cost nito guys, nasa eighteen fifty. Ang bintahan ko, twenty-two. Ang kita ko, three fifty. So, ilang percent siya guys? Almost nineteen percent. Ayan.
Tapos, o diba, may nineteen percent ako. Fast moving to. Hindi, ah, di naman siya. Kung, kasi ito guys, yung kasalo, uh, hindi ganun ka talagang mabilis compare dito sa maliit. Mas mabilis tong maliit. Kaya, nineteen percent. So, next natin guys. Diba, nag-explain pa? <laughs> Ba, yan siya. Isipon ako. Next natin guys ay Tasty Boy Breading Mix. Yan. Tasty Boy Breading Mix. Ang cost nito guys, nasa ten thirty. Bintahan ko thirteen. Ang kita natin dito ay, hindi ko pala nalagyan ng kita. So, thirteen minus ten point thirty. Meron tayong two pesos and seventy centavos. Yan. two seventy ang kita natin. So, ilang percent siya guys? Nasa twenty-eight percent. Kasi ito ay hindi naman to fast moving item. So, meron kang two pesos and seventy cents sa uh, cost na ten thirty. Not bad, di ba? So, next guys, uh, C L C na mantika. Itong ganito, isang bote. Ang kuha ko nito guys ay twenty-seven. Ang benta ko naman nito ay thirty-two pesos. So, nakamagkano ako? Meron akong limang piso. Medyo malaki, di ba? Ang kita natin. Kasi, eighteen percent siya guys. So, may limang piso ako. Kasi, di ba, pag bumibili ka naman dito, mabibigat. So, consider mo din yung mabigat. <laughs> Nadagdagan mo ng ano, cost. Yeah, <laughs> di ba? Kasi, yung mga mabibigat, yun talaga yung nagdadagdag ng ano, yung mahal sa pamasahe. Ayun. Tapos, Brilliant Sugar Wash na five hundred. Itong ganito guys. Talaga ang mga sugar ngayon ay bumaba na talaga. So, Sugar uh, Brilliant Wash na five hundred. Ang cost nito guys ay thirty-four. Ang bintahan ko ay thirty-eight. So, meron akong four pesos na kinita dito. So, ilang percent guys? Nasa eleven percent. So, eleven percent kasi fast moving ang mga asukal. So, ito namang wash na one fourth. Lingon na naman ako doon. Wash na one fourth guys. Dati talaga mahal talaga yung mga one fourth, di ba? Basta talaga mahal yung mga asukal dati. So, yung wash na one fourth guys, cost niya ngayon ay seventeen pesos. So, nagpatong ako ng tres, bintahan ko ay twenty pesos. So, ilang percent? Nasa seventeen percent. Yan. So, sa itlog guys, so may nag-deliver kanina ng itlog, bumili ako, medyo bumaba na siya compare nung last two weeks. Nakuha ko na apat na tray. Kasi nung last two weeks na large, nakuha ko two hundred twenty-five. Ngayon guys, two hundred five na lang. Ayun, di ba bumaba? So, masaya ang ating mga customer. So, since bumaba guys, so ibaba din natin ang ating presyo, ano?
So, ito yung ating itlog. Yan. Apat. So, itong dalawa guys, yan, itong dalawa na to, uh, medyo ano na, nangingitim na siya. Yan, oh. Nangingitim at saka nagbabatik-batik na siya. So, may nagbalik sa akin ng isang itlog. Ayan. So, lugi ako sa isang tray na two hundred twenty-five nung nakaraang kuha ko. Ang kita ko kasi doon guys ay, uh, ang bintahan ko kasi noon is ten pesos. So, di ba three hundred? Less mo doon sa cost na two hundred twenty-five, meron kang seventy-five pe-, seventy-five pesos. So, since nasiraan ako ng tatlo, kasi may isa na binalik, tatlong sira. So, meron akong, uh, magkano na lang ba? forty-five pesos nakita sa isang tray. So, ayun. So, talaga minsan, adjust na, adjust natin yung presyo ng itlog kasi pag nasiraan nga tayo, like nasiraan lang tayo ng dalawa, tatlo, compare dati guys, grabe. Ayan, lugi ka na. So, dati guys talaga, uh, almost dalawang, dalawang tray. Talagang mabaho talaga. Siguro luma na yung mga itlog na yun na nabilhan namin. Talagang yung isang tray pinalitan, pero yung isang tray wala na. Alam nyo, jumbo yun. Ang mahal-mahal. Nasa two, magkano ba yun? two sixty something, mga ganun. Diba? Napakamahal. Tapos hindi na nila, uh, pinalitan. So, mga ano lang yun, wala pang one week. Ano na siya, yung nag-itim na ba? Mababaho. Ang dami talagang nagbalik. So, ayun. So, mag-adjust kayo sa itlog, guys. So, ngayon bintahan ko since nag bumaba siya two hundred five. So, nine pesos ang ating bintahan. So, sa nine pesos, guys, nine times thirty, kasi thirty yung laman ng tray, di ba? So, two seventy. Less natin sa cost na sa isang tray kasi na, nung itlog, guys, ay two hundred five. So, meron akong sixty-five pesos nakita sa isang tray. So, apat na tray yun, guys, times, uh, four. Meron tayong two hundred sixty. Yan. two hundred sixty ang ating kita sa apat na tray. Sana walang sira. So, sabi naman nung, ay sorry. So, sabi naman nung nag-deliver, kasi may nag-deliver dito, kumukuha din ako sa kanya minsan pag wala na ako. Sabi niya, pag may sira daw, papalitan niya. Diba? Very good siya si kuya. <laughs> So, ayan. Next naman natin, guys, ay five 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 tuna caldereta na maliit. Ito. So, kuha ko nito, guys, ay twenty-two ten. Ang benta ko twenty-five. So, meron akong two pesos and ninety centavos na kinita. So, ilang percent siya, guys? Nasa thirteen. Yan. So, actually, ito ay dapat nga, da, uh, benta ko nito twenty-six. Kailang, since, ano, maliit naman, diba? <laughs> twenty-five na lang. Magkano din naman yung two pesos and ninety centavos, diba? Malaki na rin yun. Ayan. So, thirteen percent. thirteen percent ang ating, uh, kita dito. So, next guys, master sardines. Yung mga sardinas, ma, ano, tumaas ng presyo. Tsaka mabenta, di ba, ang mga sardinas. Kasi ito yung mga mabibilis uh, lutuin, tsaka mura. So, ito guys, ang bentahan ko. Dati mga bentahan ko ng mga sardinas, twenty-five lang. Ngayon, twenty-six kasi medyo tumaas na siya. Ang cost nito guys, nasa twenty-three.
Ang benta ko nga twenty-six. So, ilang percent guys? Nasa thirteen percent. Kita ko three pesos. So, okay na yun guys. Kasi fast moving naman. Huwag tayong sobra-sobra magpatong. Like, ano, minsan guys, maka-, makakuha ka ng idea pag sa mga presyo-presyohan mo. Like, ako, naglulu-, nagbebenta ko ng load. Like, yung load ko ay, ah, twenty. Pinapatong ko ng three. So, nire-relate ko yan sa iba kong mga paninda. Like, yung paninda ko may seven, may eighteen pesos. So, dinadagdagan ko ng three pesos. Kung twenty, dinadagdagan ko ng three pesos. Ganon. So, ayan, balik tayo guys. So, next natin ay yung five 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 tuna na afritada. So, ang cost nito guys, twenty-eight fifty. Ang bentahan ko thirty-two. Ang kita ko dito ay three fifty. So, ilang percent? Nasa twelve percent. So, ito mga ganito, uh, medyo malalaki ay mabenta siya. Compare dito sa maliliit. Yan. Hindi masyado to. Kasi parang kulang. <laughs> Kulang sa kanila. <laughs> Uh, minsan, ako na lang ang bumibili minsan ng ganito eh. Pag lang sa umaga, wala akong makain. Ito ganito guys. Kasi, di ba, uh, mura, twenty-six eh, ako lang naman mag-isa. Kailan yung mga alaga ko, iba ulam nun. Maarte, hindi kumakain ng mga ganito. So, ayan. So, yun guys, ang aking presyohan. So, paano nga ba tayo kumuha? Paano natin makukuha yung ilang percent yung ating mga paninda? So, ma- mabilis lang naman, di ba guys? Kung like, so, ayan guys, balik tayo. So, paano nga ba natin makukuha kung ilang percent yung ating tinubo sa mga item na ito? So, ganun lang yun guys. Napakadali lang. Uh, sa mga matagal na nagtitindahan, di ba? So, expert na sila sa mga ganyan. <laughs> Pag nagpapresyo sila, eh, kahit pikitan lang nila, eh, alam na nila kung magkano pwede nila ipatong. So, ayan. So, di ba guys, like, example, itong mantika. Ang cost nito guys ay twenty-seven. So, bentahan ko ay thirty-two. So, thirty-two, kung magkano yung benta ko, less natin, minus doon sa uh, cost ng item. Ang cost nito is twenty-seven. So, meron tayong kita na limang piso, di ba? So, i-divide naman natin siya doon sa cost na twenty-seven. Divide twenty-seven na cost. So, ilang percent? Nasa eighteen point five one percent. Ayan. So, ganun lang yun guys. Kumuha ng uh, percent sa paninda. Like ito, itong five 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 tuna, tuna ba? Ay, five afritada, five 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 afritada. Ang cost nito guys ay twenty-eight fifty. Ang bintahan ko ay thirty-two. So, meron akong kinitang three fifty. So, yung kinita kong three fifty, ayan, three fifty, i-divide natin sa cost na twenty-eight fifty. Ayan, i-divide natin sa cost na twenty-eight fifty. So, ilang percent? Nasa twelve point two eight percent, di ba? Nasa twelve percent. So, ganun lang guys. Ganun lang kumuha ng uh, percent sa mga itutubo mo, ipapatong mo sa mga paninda mo. So, ayan. So, basta guys, wag lang tayo mataas magbenta, no? Para balik-balikan naman tayo ng customer natin. Kasi, syempre, sayang naman yung, ano, yung mag-start ka ng tindahan tapos mataas agad. Ay, wag ka nang umasa guys na tatagal yung tindahan mo. At syempre, wag din tayong masyadong mababa magbenta. Yun nga sinasabi ko, yung nagbi-below sixty centavos ang kinikita sa isang item, di ba? Para lang makahakot ng customer ay isipin nyo yung mga gastos nyo. Isipin nyo talaga yung gastos nyo. Baka hindi rin kayo tatagal sa tindahan ninyo. Madami kang customer, pero isipin mo yung madami kang customer, pero uh, hindi ka makakaipon, nagpagod ka lang. Nagpagod ka lang, para ka lang naglalaro. Kasi kung siguro sa ano yan, yung sa mga wholesale, okay lang yan guys. Kasi ang sa wholesale, bultuhan ang binibili ng customer. Malakihan amount, di ba? Minsan seven thousand, isang punta mo lang doon. Doon kasi kami dito guys eh. Ako, pag nagpapabili ako ng mga soft drinks, tapos yung mga, may mismo kasi dito malapit sa amin, mayroon kami ditong wholesale. Yung nagpapabili ako minsan ten thousand, seven thousand. So, di ba, sa isang tao lang yun na bumili. Eh, syempre pag wholesale talaga, doon talaga puntahan ng mga uh, mamimiling tindahan. So, tayo naman mga tindahan na ganito, uh, huwag tayo magpagano ng uh, yung kita lang na gano'n ng fifty centavos, sixty centavos, di ba? Kasi uh, tayo din kawawa, ano? So, ayun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.